Hello everybody! Ayan! I'm here at the Carmen View Deck. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang view dito. Ayan. Tanaw na tanaw ang bayan ng San Agustin, Romblon. Ayan. So, ayan. Papunta kasi kami ng Odiongan. So, nag-ano muna kami dito. Nag-stop over. <laughs> Nag-stop over. Ayan, papahingahin ang tricycle. So, i-flex ko sa inyo. Ayan, ang sinakyan ko. So, ayan, ang tricycle. Oh, ayan, oh. Carmen View Deck. So, ayan, ipapakita ko sa inyo ang view dito. Ayan. Ang overlooking. So, ayan. Ayan, may kasama ako. O, so, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Yun, tanaw na tanaw yung doon. Yun doon. Kaso malayo. Pero i-ano ko siya. Ayan. Yan yung Guadalupe. Ayan. So, ayan. Ayan, tanaw na tanaw yung, ayan. Yung bayan ng Carmen. Tapos kitang-kita yung ano ng San Agustin. So, ayan, di ba? Ang ganda. Ayan, umaga pa lang. So, ayan, umaga pa lang. Ano pa lang siya? Alas 5:35 ng umaga. So, ayan. O, diba? Stop-stop muna tayo dito. Ang ganda. Ayan ang aking anak. Ayan. Love! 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 Ayan, kumakain siya ng pandesal, oh. O, diba? <laughs> Ang ganda, no, ng ano, ng lugar ko, ang probinsya ng Romblon. Ayan. So, napakaganda. Ang dami ng pinagbago since nung umalis ako ng 2021. So, ayan. Nagulat ako, ang dami ng pinagbago. So, ang dami pa, ang dami ko pang ipapakita na magagandang tanawin. So, ayan, di ba? Ang gandang pagmasdan. Ayan, ang gandang pagmasdan, di ba? Ng kapaligiran. Ayan. Naantok pa ako kasi ang aga kong gumising. Gawa ng babiyahe nga kami punta ng Odiongan. May asikasuhin. So, ayan lang. Yan lang. Thank you.